Pediatrician doon saka yung nagpaanak sa akin. Hopefully buhay pa sila. Ayan, mababait yun. Dati, okay pa ang PhilHealth. Hopefully ngayon, okay pa rin. Kasi nag-PhilHealth ako noon. Kaya nakaklaim ako ng benefits. Mainam din yun. Bago sa mga buntis, yun ang pagtiyagaan nyo na hulugan. Kasi makaka-discount kayo. Malaking tulong. Yung mga namatayan dyan, nakagat ng ahas, may mag-a-apply kayo online. Pwede online, meron silang address saka telephone number, DSWD. Kung magsasaka naman kayo, gusto niyo ng cash assistance sa Department of Agriculture, itatanong nyo sa mga mayor, governor nyo kung paano maklaim yung financial help kasi may national budget ang gobyerno nalikom nila sa pamamagitan ng mga donasyon galing sa iba't ibang bansa. Iyon ay tulong para sa mahihirap. Ngayon, pag may request naman kayo, kagaya ko, nagre-request ako na alisin yung basura sa likod bahay namin kasi for sanitation purposes. Dapat sa lahat ng mga nakatira sa bundukan, gumagawa ng sulat. Tapos pipirmahan ng mga taga roon. Kasi ganoon ang gusto ng gobyerno dahil malaki bilyon ang budget ng gobyerno sa lahat-lahat ng departamento. Kapag may sulat kayo, naaaprubahan nila at nalalaman ang budget kasi nililista yon. Binabalance and check yung kagaya nung mga nababalitaan nyo. Nakagat ng ahas, ang nakukuha nilang budget, 3,000 lang. Pero ang binabayaran nila, 7,000 sa injection ng antivenom. At nag-iintay pa sila ng 3 buwan, which is wrong, mali. Kailangan mga ganong case, inamabilis na iproseso para ibigay dun sa mga nakakagat. Kasi dadating ang panahon, pagka hindi kayo naging matulungin sa mga nasasakupan nyo, pag humingi kayo ng tulong sa kanila, wala nang dadamay sa inyo kasi hinawakan nyo na yung pera. Kasi nabalitaan ko noon, itinibi din, na no, meron kasing TFC dito, itinibi.
Pinanood sa pinalabas na yung buntis nagreklamo, pumila na mahaba, eh buntis yung buti hindi na panganak. Maasang makakakuha siya ng 10,000, ang nakuha lang niya 1,000. Kaya nagkakaso yung barangay tanod ata na kumupit sa doon sa kukuhanin, matatanggap sana noong buntis. Yun naman pinsan ko, nangailangan sila ng pera. Si Marinel Principe, lumapit sa kaibigan niya taga Santa Maria. Eh, ang nakuha lang ay 5,000. Dapat nililinaw, 10,000 ba ang nakukuha ng humihingi at budget? Para na sa ganoon, alam ng mga nasasakupan nyo kung magkano talaga, hindi sila naloloko. Kasi pagka ganyan kayo at nalaman ng mga nagbibigay ng mga donasyon kung saan-saan, eh, hindi na kayo pagkakatiwalaan. Dapat sa mga namumuno ang uunahin nyo, kagaya nun, mga donasyon na para sa mahihirap, abay, ibibigay nyo kaagad. Tapos kung ubos na, manghihingi kayo uli. Hindi pa pwede yung kayo muna bago yung mga nangangailangan. Kasi pagka ganyan kayo at nabalitaan ko pa, namimigay kayo ng pera para lang kayo iboto, mali yun. Kailangan kasi marunong kayo dumamay, namatayan. Ibibigay nyo na, iaabot nyo na. Nakita nyo ng balo, nag-iisa sa buhay. Mukhang matalahib yung mga lugar nila. Kayo na ang magkukusang loob na ipadamo at ipanghuli at tumawag ng huhuli. Kung mahirap kasi hindi nila kayang tumawag o wala naman silang mga gadget na kagaya nyo. Kasi bili kayo ng bili ng gadget, may pambili kayo galing sa nalikom na para sa mahirap. Ngayon kung hindi nyo mabibigyan ang mga dukha, hindi kayo nakapaglilingkod sa Diyos dahil mahal ng Diyos ang mga dukha, yung mga inaapi. Kaya diyan siya malapit. Ngayon kung aasa naman kayo sa handog sa galing sa simbahan, eh lilindulin kayo lagi kasi ang ano kasi, ang Kung magbabasa kayo ng Bible, mababasa niyo sa Agos. Mababasa niyo na kaya nagkakalindol dahil hindi nakapaghahandog ng abuloy sa mga Catholic churches, sa mga pari. Yun. Ngayon, siyempre bukod yung sasabihin nyo, pagkain na para sa mahirap. Bawal din, exempted naman yung mga gumagawa ng masama ay maghahandog sa simbahan. Dapat ang pakakainin nyo na lang yung mga gugutom para napapatawad sa kayong mga kasalanan nyo pagka ganun ang ginawa nyo. Kuwari, pero hindi naman maganda na yung ipamimigay nyo ay galing sa pagnanakaw o masamang paraan. Huwag kayong mamimigay sa mga mahirap nang galing sa prostitution, pagnanakaw, o upa sa pagpatay. Huwag nyo silang pakakainin ng galing dun. Kailangan galing sa pagsisikap nyo. Kasi masama yun. Ayaw ni Jesus, kahit nakasulat sa Bible, na yung ihahandog nyo ay galing sa masamang paraan. Kaya para lang kayo sumikat. Wrong. Dapat pinagsikapan nyo yun. O pera ng ibang tao. Wala may pinabibili sa inyo. Ihahandog nyo para lang kayo magmukhang big time. Wrong. Kailangan yung galing sa sikap nyo, hindi sa ibang tao. Ganun. Kaya hindi na papayat, tataba yung pinakakain nyo at kahit na gano'ng exercise ang gawin, mataba pa rin. Dahil nga ang nakakain pala ay galing sa dapat ay ipamimigay sa mahihirap.